Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga corrupt na mga commissioners ng National Labor Relations Commission, NLRC, at mga ibang mga arbiter, sheriff at mga staff nila na mga tiwali. May mga ilan-ilan dyan sa NLRC na mga corrupt na commissioners. Mantakin mo ang commissioner na ito, wala nang alam sa labor law. Sasabihin ba naman bawal daw ang tumulong sa kaso sa mga biktima ng mga company na tinatanggal sa trabaho? Kasi ang mga tinutulungan namin ay mga tinanggal sa trabaho, wala silang lawyer para tulungan sila gawa ng position paper o pleadings. Kaya nagpunta sila kay Tulfo na akala nila ay matutulungan sila. Pero hindi sila tinulungan, dinaldalan lang sila, kasi walang alam gumawa ng pleadings submitted to the NLRC si Tulfo. Kaya kami ang tumungan magawa ng position paper. Mantakin mo, sabi ba naman ng bugok na commissioner ng NLRC ay bawal daw ang tumulong sa mga biktima. Talagang corrupt ang commissioner na ito. Palibhasa mahinang abogado, kaya nagpa-appoint as commissioner. Hindi mo ba alam, Mr. Commissioner, na ang NLRC o ang labor law ay hindi subject yan ng technicality? What is important ay makapag-submit ng position paper ang mga biktima. Hindi kailangan ng lawyer. Pwede nila ipagawa ang position paper o pleadings sa hindi abogado basta marunong gumawa ng pleadings. Tapos sasabihin mo bawal gumawa ng pleadings kasi hindi abogado. Palibhasa wala kang alam gumawa ng pleadings. Kasi mga legal researchers mo ang gumagawa ng pleadings, taga-pirma ka lang sa mga ginagawa nila. Walang bawal o hindi ipinagbabawal ng batas ang magpagawa ng pleadings. Basta ang pleadings na isusubmit sa Labor Arbiter ay nakanotaryo. Basta ang gumawa ng pleadings ay hindi siya a-attend during hearing sa Labor Arbiter. Tapos sasabihin mo bawal. Bakit batas ka ba, Mr. Commissioner, ha? Palibhasa corrupt ka. Bakit nanalo yung mga tinulungan ng kakilala namin sa kaso, ginawan lang sila ng pleadings ng kakilala nilang graduate ng law na marunong gumawa ng pleadings? Maski Labor Arbiter at NLRC Commissioner ay walang karapatan baguhin ang desisyon ng Labor Arbiter kung ang desisyon ay final and executory na, kasi hindi na nag-apela ang kalaban na company. Ikaw na commissioner ka, magbasa ka naman sa batas para hindi sa'yo maging kawawa ang mga workers na inaapi ng mga walang hiyang mga may-ari at staff ng company. Kinawawa na nga ng mga company ay kakawawain mo pa. Meron din dyan labor arbiter na masyadong corrupt, tinatakot niya ang mga kawawang complainant na mga workers na ikukulong daw niya.
Itong arbiter na ito ay corrupt na lalagyan ng mga company. At kapag nanalo na sa kaso, ang problema ay ang mga sheriff na ayaw ipatupad ang pinanalunan. Mantakin mo ang sheriff na ito, sasabihin niya sa complainant sa lawyer daw ng company maningil. Kundi ba naman bobo ang sheriff na ito, hindi naman lawyer ng company ang idinimanda kundi ang company. Ang company ang magbabayad, hindi lawyer, base sa desisyon ng labor arbiter. Ipinagpipilitan ng arbiter na ito na ang lawyer daw ang magbabayad. Kundi ka ba naman bobo na sheriff ka? Wala ka naman alam sa batas. Hindi ka naman abogado. Marami dyan sa NLRC na mga corrupt na mga commissioners at mga arbiter at sheriff. At mismo dyan sa complaint section nila sobrang mga bastos mga staff nila. Kaya sinigawan namin. Pero yung head nila sa complaint section ay mabait naman. Ang staff lang nila mga bastos. At maski sa mga mediator ng NLRC, may mediator dyan na bastos, mayabang na akala niya ay alipin niya ang mga tao na nagrereklamo. Kaya kayong mga binibiktima ng taga-NLRC, sampahan nyo sila ng kaso sa Ombudsman or sa Civil Service Commission para matanggal sa trabaho.